Ano guys, oh. Nagkakabit po kami ng...
Ah, kain na.
May kuha ng buko.
Ha?
Andun, yun oh. Kami po ay nagkakabit ng internet. Nagluwi lang muna ako. Yun laang, uod na yun.
Kaya.
Kaya tinatawag na awiways.
Nasaan buko?
Ayun doon, sige, sige. Lakad ako. Tawag na awiways. May saba pa. Yan po, kami po ay nagkakabit ng internet. Sinama ko na po yung pag luwi lang ng niyog. Yung kasama ko na andun. Sinasabit na po nila. Yan. Yan guys, oh. Yun po sila. Ayun. Yan po yung mga kasama ko. Yung nilalagay yung wire sa taas. Yan.
Tagal na magsabit. Tatalay ko na yata lahat ng sasa.
Ayan. Meron ako nakita alangan. No? Alangan. Bubutasin natin.
Ay, Jay, ganda, ito yung mga gandang variety ng ano.
Alin?
Ng tibig.
Oo nga, hinog na. Oh guys, so meron tayo nakikita sa TikTok, sa Facebook. Oh, ayan oh. Yan, tibig. Oh. Kumaray. Ha? Hinog na baga? Patda. Ay, hilaw.
Hilaw, hilaw.
Yun, nabulok na. Yan tayo
Eh.
Yan oh, guys, oh. Tumatalsik ang sabaw. Malaggam. <laughs> Tinikman rin tibig.
Gam?
Ano lasa ng tibig?
Matamis. Lasang alateres.
Lahat na laang.
<laughs>
Puta na. Ano yun?
Kaya kahit na rin kasama namin, oh, ayan, oh, hinahampas yung hagdan.
Mo, tragis na yan.
Pwedeng iwanan na muna namin kayo dito ni KJ.
Alis, ulo, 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 ulo.
Titirahin na namin yung ano. Yung sa kabila.
Ah, wala hagdan. Okay, splice.
Ito.
Saan?
Yun.
Okay, hayaan mo muna yan dyan.
Okay yan.
Anong babatakin? Bakit? Nilusot?
Ay, nilusot.
Ah, sige, lusot mo na. Mas mga tayo kamay. Ay, so, lagi kami dalang itak dito. Yung tayo sabaw, guys. Buko. Alangan na, alangan. Mga alangan. Alangan po, alangan. Kunin natin.